Hi guys! So for today's video, punta na naman tayo sa dagat, guys. Namiss ko na yung dagat. Ayan. So low tide na naman sa hapon. So we're over there.
So ayan mga palangga, nandito na kami sa dagat. Ayan, so medyo na-stuck pa kami kasi medyo maputik talaga. I for the go pa din. Ayan, so nakikita nyo medyo madumi na talaga yung dagat mga palangga. Ano, hindi na talaga naaalagaan mabuti. At lalo na ngayong uso na rin yung mga turista dito sa isla. Maraming nag-island hopping. Makikita mo talaga yung mga basura sa dalampasigan na nakakasad na talaga. Ay, nakakasad talaga siya. Kasi ano, madumi na. Tingnan mo nyo, diba? So, hindi na gaanong clean talaga yung dagat. Pero anyway, favorite ko pa rin talaga kasi nakaka-relax naman talagang gawin ito. So, ginagawa ko to every low tide ng hapon kasi ang hirap kasi pag low tide sa umaga, painit ng painit.
Try na natin kuha tayo ng shells and sea urchin. Walking yung book namin. I'm with Popoy and Laika.
So, okay yung hapon kasi palamig ng palamig.
Naiwan si Harvey.
So, ayan yung mga kasama ko, si Laika at si Pupoy. Tingnan nyo, may mga sako ng buhangin. So, ayan, tinitingnan natin yan sa ilalim ng bato kasi kadalasan mga palangga, nasa bato yung mga shells. Nasa ilalim sila ng bato. Pero ayan, bokya tayo dyan mga palangga. Walay, waleng laman. So yan, napakadami ding mga lato na tumutubo.
Tingnan niyo guys, oh. Daming lato.
Ayan, mga sea grapes, mga seaweed. So, ang dami-dami niyan mga palangga. Pero hindi siya masyadong masarap kainin. Hindi yung tulad ng lato na binibreed talaga. Ito naman medyo may pagkaanghang yung lasa. Yan naman mga sikad-sikad.
Going this way.
Ayan yung mga shells na parang mga bato lang din. Kaya kung ano, dapat yung mata mo malinaw talaga.
Ang laki!
Tulad niyan. Umang. Umang yung tawag sa amin pag walang laman. So, iba yung nasa loob niya. Hindi yung talagang pinakalaman niya. Dead na yung shells tapos may pumapasok na mga ibang nilalang.
Ay talaga.
Ibang nilalang. <laughs> Yung mga umang.
Hindi siya nagpagpag.
Okay. So, ayun. Hermit crab sa English. Charmos. So, ayan na oh.
Ang dami na.
Yan yung pinakamalaking shells na nakuha ko. Hindi talaga tulad ng dati mga palangga na sobrang dami mo pang makukuha. Ngayon talaga, kukunti na lang. So, ayan yung sea urchin. Delikado siya mga palangga ha. Yung black na sea urchin, bawal talagang hawakan yan. Kasi yung defense mechanism, aba, may pa-defense mechanism. Yung defense mechanism niya mga palangga, pinuputol niya yung kanyang tinik. So, every time na hawakan mo siya, mapuputol siya. So, <laughs> Nipunta ako. Ituloy natin. So, tutusok siya sa inyong mga balat. Ayan. So, kailangan natin <laughs> ipaglaban yan. <laughs> Ayan, oh. Tumatakbo pa siya. Alam mo yung sea urchin sa black, parang may sarili talaga siyang utak. Tumatakas siya, tumatakbo. Ayan, oh, diba? So, kailangan putulin natin yung mga galamay niya para makuha siya. So, wag na wag na wag na wag yung hahawakan kasi naku, lagot. Ang sakit pa naman yan pag nakatusok. Ayan, ang daming mga sea urchins na black. Yung malaki lang yung kukunin natin kasi yung mga maliliit, Wala silang laman masyado. So, pero for the hirap talaga, <laughs> mahirap talaga yung pagkuha niyan kasi kailangan mo siyang kunin, ilagay sa bato, o putol-putulin yung kanyang mga tinik kasi nga, delikado siya. Sakit-sakit niya pag nakatusok. Mas masakit pa sa breakup, charmos. Ayan, so, ayan, kinarate ko <laughs> na yan siya. Chop-chopin na natin yung kanyang mga tinik. Ayan, dapat malinis na, wala nang tinik bago ilagay sa balde. Ayan na pala yung huli namin. Siguro mga 2 araw, charmos lang. 2 oras kami niyang naglakad-lakad sa dagat. Ayan yung huli lang namin. Kukunti lang talaga mga palangga. O, yan yung favorite namin, yung sea urchin or swaki na iba't ibang kulay. Makulay ang swaki. Ayan, hindi katulad ng sea urchin na black. Yun yung delikado. Yan yung mga kuha namin. Ayan, pina-file na namin para kumain. Ganito kami. So pagkahuli namin yan, kailangan kakainin natin agad sa dagat. Kasi pag dinala pa natin sa bahay, hindi na siya masyadong masarap. So, dapat fresh na fresh siya pag kakainin natin. So, ayan, kukunin lang natin yung mga parang lamang loob niya. Iiwan natin yung color yellow or color orange na laman niya sa loob. Yan yung nakakain. So, ilagay lang natin yan sa kanin. Ayan, yung kanin pala namin yan dyan, mais. So, mais na dinurog. So, hindi yung humay. Ayan. So, mas masarap din yan i-partner dyan. So, sobrang sarap talaga. Favorite ko talaga yan, mga palangga. Yung lasa niya manamis-tamis na fresh na fresh, na hindi mo ma-explain. Basta masarap siya talaga. Mapaparami yung kanin mo kapag kumain ka, lalo na kung nasa dagat ka. So, pag nasa bahay, iba na yung lasa din yung mga palangga. Hindi na siya masyadong fresh. Dapat buhay pa siya. Okay, para fresh. Ayan, diba? So, kukunin mo lang yung laman, ilagay sa kanin, and then subo na, to the subo na talaga ang person. Yung ganyan lang kasimple. O, diba? Yan yung mga huli namin. Ayan, i-kakat nyo lang siya sa center. Ayan, hiwain lang natin dyan sa center. Tapos yan yung mga lamang loob niya. Kukunin nyo lang yan. Yan, kasi hindi siya yung kakainin. O. Tapos maiiwan yung parang guhit. No, yan, parang guhit na orange or yellow. Yan yung kakainin natin. So, sobrang sarap. Malinamnam yan siya, mga palangga. Kaya paborito ko talaga ang pumunta sa dagat every time. Mas mapaparami yung kain ko. Ewan ko ba bakit nakakagutom sa dagat. Pag uwi mo sa bahay, kakain ka na naman ulit. Ayan, <laughs> syempre. So, yan. Kain-kain. Ang sarap-sarap niyan, mga palangga. So, enjoy lang kayo. Sana naman nag-enjoy kayo sa video ko. For more naman, pa-support guys. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-react. Ayan, at ibahagi nyo naman para matulungan nyo ang inyong island girl. Thank you so much, mga palangga. Until next time sa ating Pangilaw Fortune. Buyers!
Kaya.